Pwersa ng Philippine Coast Guard titipre, uh, paigtingin pa sa loob ng limang taon. Radyoman Chzianelle Salazar sa balita.
Titriplihin pa ng Philippine Coast Guard ang kanilang puwersa at fleet sa loob ng susunod na limang taon. Sa ika-isang daan at dalawamput apat na anibersaryo ng P C G, sinabi ni Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan na determinado silang maging isa sa pinakamakapangyarihang Coast Guard sa rehiyon.
The ongoing accelerated modernization program has been unprecedented. We now stand to triple our fleet in the next five years and will become one of the most capable Coast Guards in this part of the world.
Ayon kay Gavan, inspirasyon ng P C G ang mensahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na kapag masungit ang karagatan, ang bayan ay tumitingin sa mga hindi natitinag. Binigyan diin din ng opisyal na patuloy silang maglalayag tungo sa isang kinabukasang mapayapa, matatag at malaya, kasama ang mga Coast Guard na may malasakit, may kakayahan pero may puso at kalmado pero hindi nagpapatinag. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, TatakRMN.